Yung kasi yan, ito nalagay.
Ha?
Kung kaya ito pa yung lagay ibabaw eh.
Bigyan mo taso.
Ayan, yung sampay nyo!
Kaya na yan. Yan, bukas na yung tingke.
Ito pala dito yung sampay ko dati. Ano na yun? Hindi ko.
Andun pa. Bakit ko lang? Alam ko naman kung ano yung inaano mo.
Ito nilagay yun. Sabi mo, kaya abuti, mababasa yung phone mo. Magugulat ka sa gilid-gilid. Ayan. Ayan na, kumukulog na nga eh.
Ano ako sinabi ko kasi bigyan mga
DJ, ito mo yung kurtina! Babasahin mo pa?
Umaapaw na.
Ako nga mo, ano eh.
Ha? Hindi pa? Oo, may kalahating pulgada pa. <laughs>
Pasok na sa atin, no?
Ha, hindi pa.
Kala ko, pasok na eh.
Nakita, gitna ka ng Tagalog. Doon yung pasok na oh.
Doon pasok na.
Kaya ka naman yung tubig yun.
Swimming pool pa kayo ganyan. Oh, wala.
Bakit kaya ito nakaisip? Ano pala ito? Pumasok na ang tubig ko!
Pasok na.
<laughs> Swimming, swimming!
Meron to, may 12 pesos ko dito.
Konti na lang mga kaibigan.
Sayang yung mga damit nyo, ama, oh.
Ulitin na lang natin kasi doon na yung tubig.
Helmet.
Doon na yung tubig natin.
Ba?
Kaunti na lang, kaunti na. Papasok na.
Pasukan na kayo dito. Tingin na, lalabas na.
Sa amin, matibay ito. Isang pulgada pa, oh. 1 inch pa, 1 inch.
Ayun, pumasok na eh. Malaki siguro ngayon. Kahapon kasi 1.9. Tanggalin mo daw yung ano, linoleum mo. Lalo, tanga, tinanggal ko na. Nagpapapalit kaya linoleum mo, balik.
Jer! Pasok na.
Kaya na.
Pasok na. Kasi umaano dito eh, sa loob nito. Pero kung natakpan, sa loob dito.
Yung nagagaling kaya malalim sa loob. Oo, oh, doon yung nagagaling.
Tapos, ano, ulo ng malakas, oh. Woo!
Kung napasok sana yan bago natakpan yung CR, yung Ilodoro, doon naawas eh.
Ligo na siya. Ligo na iba.
Pasok na yan, doon sana sa amin kung hindi ko tinakpan yung butas doon sa CR. Babagyo pa, kumukulog na eh. Oh, umuulan pa oh.
Laban natin.
Umuulan na. Yari na, aapaw na yan dito oh. Mga sinampay.
Dapat naman tubig. Ha?
Ah, mahina na, oh, paliit na.
Hindi, kahit na. Kumain ako, so. Kumain ako, so. Fresh lang ininom ko eh.
Pasok na sa loob ng bahay. Bumababa na oh, kasi mahina na dyan.
Buwa ba nakikita? <laughs> Naman.
Hanggang December pa ito.
Ayun, ikaw, nagkat ka na oh.
Uulan pa.
Nakikita ako niyan eh.
Yari.
Balo ka, tapos ko nga lang eh.
Jackpot! Nakatawag ko ngayon, balik mo na. Maganda sana, mulan pa.
Ah, wala na rito. Natakpan ko. Natakpan ko yung butas eh. Dito kasi unang dumadaan yung tubig.
Ano, magkano ka na? Red ka na.
Lumikas na tayo. Pero dito, may upuan pa kami, no?
Tumatambas yung lakas mo.
Ang lakas pa ng ako.
Kaya pa sana, pasok dito
May pinto eh.
Hindi dito nga sa
yan. Hindi mo pasok na.
dito.
Tanggalin mo na para pumasok na.
Hindi, mapasok yung mga dumi eh.
Para mahugasan yung loob. Kaya lang yung mga baso-basura, ano dyan. Sa amin, di pa oh. May mga <laughs> isang pulgada ba?
Ganyan.
Sayad na nga sa pinto.
Hindi pa oh.
Hindi, sa pinto sa lalabas, sayad na.
Oh, meron pa oh. Meron pa natitira.
Sa pulgada pa.
Mga isang pulgada pa. Isang patak pa ng ulan.
Diyan, dumapag na dyan, gumisig ka dyan.
Paliit na yung tubig eh. Ayan mga katuko. Talagang baha-baha na nun. High tide mga katuko. Sana wag naman sabayan ng ulan. Medyo bumaba na rin yung tubig pero malapit na.
Binigyan ni Kuya Madal na 70. Dahil ko yung mga dahil. Ay, may pako kang concrete na
Wala na eh. Naubos na.
Ay, isang piraso sana.
Dito eh, meron ako mga tinatabi rito ng concrete nail eh.
Ay, madudulas ang concrete dito. Susi.
Wala na. Pasok na pasok na rin yan. Oh. Ubos-ubos na yung concrete nail ko.
Lock na to. Lock na to.
Lock to. At yung sabi, no?
Ayun!
Ito po yun.
Baka nang saan ka nun niya, ano? Ha?
Ah, mababa pala ito. Sa amin hindi po. Oh. Mababa.
Mataas yan eh.
Mataas pala ito.
Kaya mataas yan, tsaka yung sa dulo, tsaka yung nandito.
Kasi ito mga, oh. Dagdagan mo ng basahan, naapaw-apaw na.
Papasok na naman yun. Eh, uulan pa. Hanggang bewang na yan.
Mga bato ng bantay ko nasa may ano,
<laughs> Mamaya hanggang baywang na yan.
Kala mo na.
Ay, uulan eh.
Muulan na. Malapit na, oh.
Wala to, wala natin,
Sige, bike mo. Uy, magas na. Sige.
No!
Magas na.
<laughs>
Magas na. Basa yung short ko, naramdaman ko. Basa yan. Harang, harang. Sige. Hindi yan. Sige, mamaya pa yan. Oh, mawala yan ako. Sige, wala yan. Mamaya pa yan. Pasok na.
Baho niyan, Jen! Abota ka mo. <laughs> Nagpapalit ni Rinoli mo. <laughs>